Usapan po natin ito, may mga transport groups po ng transport group dito sa Pilipinas, particularly sa Metro Manila, no? Nag-file ng petisyon na ang pinakahuling na nabasa ko sa isang sa kanina sa social media, parang 17 pesos yung petisyon, di ba? Pero ang lumalabas, eh, kasi ang laki nung kahapon ba yun? Itong Martes, ang taas nung presyo ng gasolina, yung umakyat. Pero ang balita po, pero sa bagay ngayon kasi kung Friday ngayon, hindi pa tapos yung trading. So baka Lunes pa yan ma-announce kung bababa. Pero meron nung sinasabi ang DOE na baka bumaba yung presyo ngayong week na to, itong parating na to, Martes. Oo, kasi malalaman niya mga hapon o kaya mga gabi ng Lunes pagtapos na yung trading day o yung trading na tinatawag doon po sa industriya niyan. Okay, nasa linya po natin ang chairman ng Manibela, si Mr. Mar Valbuena. Valbuena. Sir Mar, magandang magandang araw po. Hello, Sir Mar? Hello? Hello? Is it me you're looking? <laughs> Parang hindi yata nakamonitor si Sir Bal. Oh, Sir Bal, si Sir Mar. Ang meron ho kasing halos yung ilan ba yun? Mga tatlo yata mga transport groups ay gusto ng fare hike. Pero itong si Sir Mar Valbuena ng Manibela, ayaw niya. Oo, <laughs> ayaw niya. So gusto natin siyang makausap. Bakit? Okay, bakit ayaw niya? May iba siyang panawagan para makatulong sa lahat ng jeepney drivers at sa lahat ng mga pasahero. Iba yung kanyang panawagan. So, mas maganda kung makausap natin siya at tinatawagan na po siya ulit at pag-usapan po natin itong fare hike na ito. Pagka ba fare hike ang pinag-usapan, mabili... Oh, nandiyan na ba? Okay. Chairman ng Manibela, si Mr. Mar Valbuena. Sir Mar, magandang magandang araw po.
Good morning po, Sir Dennis. Good morning po sa lahat po ng sumusubaybay ngayon.
Iyon. Opo, yung mga major, major, yung mga kasamahan nyo po sa industriya ng mga transport group, ang gusto po nila ay dagdag pasahe, pero nabalitaan ko po, sa inyo ayaw ninyo eh.
Opo. Sa ngayon po kasi, Sir Dennis, na hirap na po ang taong bayan dahil nga po sa taas ng mga bilihin, tapos dadagdag pa itong pamasahe natin.
Opo. Tama. Tama.
Ang sumasakay po sa ating mga jeepney ay ang masang Pilipino na ang kinikita lamang ay sapat para sa kanilang pamilya. Kaya kung hihiling kami ng dagdag pamasahe, baka wala na rin pong
Matira.
Sa iba na lang sila sumakay.
Oo.
Hindi po ito kasi fare hike ang kasagutan ngayon sa tumataas o paglobo ng mga produktong petrolyo.
Oo.
Kung magagawan po ng ating gobyerno ng solusyon na mapababa po sana ito, katulad po ng pagtapyas o hindi man totally pag-suspend doon sa excise tax, value-added tax, sama-sama na po yan yung sa train law, eh sana ma-reduce man lang from 18 pesos to 10 pesos ang kunin na lang muna, pansamantala lang naman po, Sir Dennis.
Mm. Mm.
Hindi lamang po yung mga PUJ drivers at operators ang makikinabang dito, kundi lahat po ng gumagamit ng mga produktong petrolyo, lalong-lalo na po yung ating mga pasahero na hindi po tatamaan nitong pagtaas ng mga produktong petrolyo dahil domino effect po ito, Sir Dennis, kasi kung magtataas kami ng pamasahe, lahat po ng mga basic goods magtataasan na rin po yan at tataas na naman ang inflation.
Pasahero. Oo, oo. Pati inflation, tama.
So nakakakita tayo ng ibang pananaw na makakatulong din tayo hindi lang sa ating pamahalaan kundi pati sa taong bayan.
Yung kanina sinabi ninyo, nagsabi ba kayo ng presyo? Pag tinanggal yung VAT at saka excise tax, magkano ho ang magiging presyo niyan? Magkano yung mababawas?
Kasi ngayon, Sir Dennis, 18 pesos po ang nakukuha ng gobyerno kada litro ng mga produktong petrolyo, lalong-lalo na sa diesel at gasolina.
Mm. Okay. Oo. Oo. Oo.
Kung tatapyasan po ito ng 8 piso, malaking bagay po ito sa amin dahil kumukonsumo kami ng hindi bababa ng 30 liters kada araw po ng pamamasada namin na Sir Dennis.
Oo nga. Oo, malaki din pala mababawas. Ano? Pagka ho yun ay, anong tawag dito? Pagka nabawasan yung excise at saka VAT, automatic na po sa inyo, magbabawas din kayo ng pamasahe. Oo.
Hindi na po kami hihirit ng taas pasahe, Sir Dennis, pero at the same time, may matitira pa naman sa gobyerno, pero habang mataas lang yung presyo ng mga produktong petrolyo, hindi naman po forever yung hinihingi natin, pero ganun pa man, kung tayo ay mabibigyan pa ng mas magandang batas para dito sa ating mga PUJ drivers, mas mainam po sana,
Tama. Tama. Mm. Oo. Mm. Opo. Oo.
Sir Dennis.
Okay, Sir Mar, balikan po natin. Natatandaan ko kasi, hindi ko matandaan kung paano yung naging sitwasyon na kapag ka masyadong malakas na o masyadong mataas na yung ang increase ng mga produktong petrolyo, parang merong automatic yung gagawing pagtaas sa presyo ng pamasahe.
Opo.
Nare-recall nyo ba to, Sir Mar?
Dati po yan, naglabas ang LTFRB, kung di ako nagkakamali, 2013, 2014 pa yan, pero hindi naman po nila pinatutupad ito, Sir Dennis.
Oo. Oo. Ah, okay.
Kailangan pa ng approval ng NEDA.
<laughs> Ganun pa rin pala.
Kaya doon tayo nagkakaproblema.
Oo.
So gumawa sila ng pampalubag loob na hindi naman nila ini-implement. So yun yung mahirap po sa atin.
Oo, oo.
Katulad niyan, kung umabot na rin sa train law, kapag umabot na po ng $80 dollars per barrel ang produktong petrolyo, automatic na isususpend yung train law, pero hindi rin niya ito ginagawa.
Per barrel. Oo. Ah, wala rin pala.
So lahat po ay kabig ng gobyerno, pero kapag ang batas ay ginawa na pabor sa gobyerno, hindi ito sinususpend, pero kapag pabor ito sa taong bayan, hindi nila ini-implement.
Oo. Sa record po ng inyong pag-stay sa industriya niyan, lalong-lalo na sa pagbiyahe ng mga jeep, kapag ka ho ba, paano ho ba nangyayari dyan?
Opo.
Pagka meron kayong petition, for example lang, sabihin lang natin ang panawagan nyo, Sir Mar, na magkaroon ng 2 piso, gaano ba kahaba ang proseso?
Opo.
Buwan ba yan, linggo ba yan, araw ba yan, bago ibigay ng LTFRB?
Minsan po inabot na ng 3 <laughs> taon.
<laughs> Eh di wala rin.
Sir Dennis. Yung iba, so 2022 pa na humirit ng taas pasahe, kaya hindi na kami humihirit, Sir Dennis, kasi nga hintayin na lang namin itong LTFRB kung kailan maaawa sa amin.
Oo. Oo. Oo.
Ganun ang nangyayari, <laughs> Sir Dennis. Yung buwan, malabo. Yung dinidinig ngayon, matagal na po yan na petisyon, Sir Dennis.
Ito yung 17.
2022 pa.
Oo. Ito yung 17.
2022 pa. Opo, ito po yung 15 and 17 pesos.
Ah, pambihira. Hindi pala ganun. Eh, teka muna, Sir Mar. Kung i-compare lang natin, ang panawagan mo doon ay mabawasan o kaya mawala yung VAT at saka excise tax versus doon sa panawagan na itaas yung pamasahe. Alin ho doon ang sa palagay ninyo mas malapit sa katotohanan na mangyari?
Mas malapit po kung sana ay ma-reduce yung excise tax dito sa ating mga produktong petrolyo, kasi ang Department of Finance, kung magdidesisyon siya para lamang sa mga PUBs, mas madali po sana.
Ah, o kasi finance pala Oo.
Kasi yung pong LTFRB, subok na natin na natutulog lang lagi sa pansitan. Kapag magyabang, doon po sila magaling.
<laughs> Oo, kasi iniisip ko dito sa ano, meron ako nakita dito parang ilang buwan bago mag react ang LTFRB sa mga fare hike petition. Eh sa sobrang gumagalaw yung ating presyohan ng gasolina every week, eh baka mamaya hindi rin abutan, bumaba rin na bumaba.
Opo.
Parang gano'n ang pwedeng mangyari doon, Sir Mar.
Opo, ganun. Opo, kasi nga po, ang nakikita ng LTFRB, gagalaw ngayon pataas, next week bababa ng katiting, next sa susunod ulit, mas mataas na naman yung increase.
Ayun. Oo. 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 Oo.
Kaya po, siguro naguluhan na rin yung <laughs> LTFRB kung ano din ang gagawin niya.
Ano pakikinggan, no?
<laughs> Hindi siya makapag-decide, oh, ano ba to, bababa ba natin, itataas ba natin, o i-maintain natin yung pamasahe ngayon. Kasi naintindihan natin na Sir Dennis, na taong bayan talaga ang sasalo nung fare increase na to at mahihirapan na naman.
Ah. Oo. Oo. So kaya pala hindi na kayo nagfa-file ng bagong petisyon at ang kinakapitan ninyo yung 17 dahil nga pag nag-file kayo, taon na naman ang bibilangin <laughs> bago.
Nako, taon na naman ang bibilangin, <laughs> Sir Dennis.
<laughs>
Paki-check natin sa LTFRB 2022 pa yung huling pinail, kung di ako nagkakamali. Hanggang ngayon po walang action dyan.
Oo, oo.
Ngayon, a-action na siguro sila kasi kinukulit na sila dahil nga yung mga nangutang ng mga modern units hindi na makabayad sa taas ng presyo ng diesel.
Oo.
Sila ngayon ang nangungulit na itaas na yung pamasahe. So ito yung repercussion ng modernization program.
Kasi ang taas. Oo. Yun. Saka ang taas ng increase yata this week, Sir Mar, di ba? Parang may 2 piso yata tayo.
Halos 3 piso.
Oo, oo, oo.
Halos 3 piso, Sir Dennis, kaya nakakalula yung pagtaas.
Tingnan mo. Yun. Teka muna. O nga pala, may nagtatanong dito. Ay, yung pamasahe ba ng magkano ang jeep ngayon? 13 pesos, tama, Sir Mar?
13 pesos po ang minimum ngayon, Sir Dennis, kung magdadagdag tayo ng 2 pesos, pati yung succeeding kilometers niyan magtataas din po.
Oo, oo.
So hindi tayo nakabase lang doon sa 2 pisong increase. So mabigat po ito para sa ating mga kababayan.
Oo, saka tapos yung magkano ang sa electric jeep po, magkano ang pamasahe doon? Parehas ba? Hindi?
15 pesos po yung current ngayon at ang hinihiling po nila ngayon ay 20 to 25 pesos na ang minimum.
Ah. Yun. Tapos tama yung sinabi ni...
Minimum po yun, ha, Sir Dennis, and 2 pesos ang succeeding kilometers.
Oo nga eh. At saka maganda yung sinasabi mo na magbabawas tayo ng VAT, do baka maapektuhan yung plano ng gobyerno at pondo ng gobyerno. Yung VAT at saka excise, mag-ano yun sa inflation. Kumbaga, hindi siya hindi inflation, kundi mababawasan din pati yung presyo ng mga produktong na ginagamit natin sa arawan na Sir Mar.
Opo, bababa din po yun, Sir Dennis, kasi nga yung mga basic goods na to, umaasa din sa transportation to na makakarating sa mga pamilihan o kung saan man, pati mga logistics ng mga gamot, basta yung mga basic needs po natin, Sir Dennis, hindi yan tataas.
Oo. Oo. Oo.
Sigurado po ako niyan.
Eh,
At sana mapakinggan ng gobyerno yung ating hiling. Hindi naman po, siguro pwede naman nilang pag-aralan yon, Sir Dennis, na sa mga pampublikong sasakyan, kahit po yung mga truckers, itong mga jeepney, UB, mga buses, pwede po nilang gawin yan na magkaroon na lamang ng mga vouchers.
oo. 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 Ay. Oo, oo. Okay, okay. Sir Mar, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa DWIZ po.
Maraming salamat po at mabuhay po kayo, Idol.
Thank you. Maraming salamat si Chairman po ng Manibela, si Idol, Mr. Mar Valbuena. RondaPilipinas!